Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog. Dito nangangalkal na naman tayo guys. Ayun o, may nasilip si Rickman. Ito guys. Yun o. Shock absorber. Yun o. Ayos. <laughs> Ito, ano to? Ito, wire. Yun. Ito guys. Wire na ano. Uhuhuy. Ayos. Ito, ano mo to? Ito, maraming laman guys. Sky. Ay, mga ano. Ito, may cord. Punjak. Yun oh, mga original. Mga original. Ito, panali ng buhok. Panali ng wire. Yun. Maghanap lang ako malalagyan. Ito. Tiba-tiba si Rickman guys. Titingnan pa natin. Ito. Bidit. Ikot pa. Bidit. Baka sa ilalim. Ayos, may pang content na tayo. Ito. Dumpster. Ano yung nasa ilalim? Ito. Walang laman. Meron. Ah, telepono. Ito. Sasakyan pa rin. Ayos. Ito, plate number. Bis na ano.
Ito pinagpalitan. Ito lang. Mabigat oh. Hanap muna ako ng malagyan. Ito seat cover. Seat cover ng sasakyan. Wala tayong sasakyan. <laughs> Ito. Wala na. Ay, ito pala. Ayan oh. Ito. Ito guys. Mabigat. Ano ng Christmas tree. Oh, hahay. Ayan, nakakuha na tayo ng plastic. Ito, punjak. Punjak. Yan oh. RCE. Yan, piliin ko lang. Yan ito. Yan, original na ano. Hindi pa naman malagkit. Power supply. Yun, hindi pa nagamit. Yun oh. Hindi pa nabuksan. Ito pa. Pang ano, ilaw. Ito. Pang wire. Ito, pang ano, ilaw. Uy, stranded wire. Yan guys, ito. Ito ang matigas na to. Tanso. Kuan yan, yung pang installation na ano, wire. Yan, pag makaipon ka niyan, 400 ang kilo. Ito. Yan oh. Stranded wire, tanso. Pure copper. Yan, tama na to. Ito pang ano, pang computer. Yan, kunin natin. Tama na yan.
Hello. Hello, balik natin yan. Yan, ito. Magamit to. Yan o. Dalawa. Pwede to pang ano, pang battery. Ito. Pwede to, pwede mag-assemble ng pang jumper, pang jump start ng battery sa kotse ito. Yan o. Sa laki ba naman ito? Number ano to? Number 6 or number 4 ito. Malaki. Solid. Ayan, ito pa. Ayan. Ito pinakamabigat. Guys. Di ko isali baka mabutas. Yan guys, pasilip sa ano na napulot natin ngayong umaga. Ito, ano to? Mga pre. Walang ano, walang medal. Wala. Yung may mga kuan, bronze. Ito, ano to? Ah, basiyo lang. Yan na guys. Hanggang dito na lang guys, pasilip sa ano. Napulot natin na. Ito. Tawag dito. Shock absorber. Yan. Nasaan kaya yung pares niyan? <laughs> Bye bye guys. Thank you for watching. Bye bye.